So ayan na guys, yung torta, nakakaiba. Di ba hindi ka na ma- hindi ka na magpapakulo ng sarap. Ito talong. Ito yung bahaw na kanin na sarap. Sarap. Mm. Maggulay-gulay. So ayan na siya guys, yung finished product niya, oh, di ba? Pa. Tapos may bahaw ka na kanin. Pa. Tapos suka, tsaka sili, sarap. Tapos may kape. Oh, kape, di ba? Para sa gustong magkapepe, charing. Ayan, ayan guys, kain na tayo. Hugas na ako ng kamay. Is, ang lulutuin natin is tortang talong na kakaibang version kasi ang ginawa ko nito guys, ginigiling-giling ko kasama yung balat. Ayan, meron tayong onion, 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 ano ba yung onion? <laughs> Meron tayong sibuyas, bawang, kamatis. Meron ng mga pampalasa yan guys. Ayan, ganyan lang ginawa ko. Ang version ko ng tortang talong. Nagpainit na rin tayo ng, ng kawali. As you can see, ayan, check outfit muna tayo. Nabili ko lang to sa Ukay Ukay, halagang twenty-five pesos. Ang ganda niya. Oh. Pak, labasan ng dibdib ng bakla. Ayan. Kain tayo. Ayan ang gagawin ko dito for today's video, no? Ayan. Tali ng skin, oh, diba? Pak, walang filter yan. Ayan. Salit tong C R. Pak, para, oh, diba? Bawang. Sibuyas. Cooking show. Kamatis. Ayan. Kasi itong ano, ah, kalabasa. Sorry. <laughs> Yung talong kaya. Igisa ko lang ito. Ayan. Masarap guys, masarap guys sa mga bahaw na kanin, diba? Ayan. Ayan, super. Ayan. Ayan siya. Sasabihin nyo lang guys. Eto guys, may mga pampalasa na to. Depende na lang sa inyo. Gusto nyo nang lagyan ng betchin, magic sarap, paminta. Gawa-gawa ko lang to guys. Tortang ano, tortang talong na ginayat-gayat yung talong. Ayan. Igisa-gisa mo lang siya dyan. Tapos guys, syempre yung binating itlog. Ayan, syempre ilalagay yung binating itlog. Ayan lang natin siya. Takpan natin guys. Ang bango guys, grabe. So yan. Nakita ko lang yan guys sa ano. Nakita ko lang sa mga vlog-vlog, di ba? Kaya kain tayo ng tortang talong. Ginawang giniling-giling, giling-giling. Wala sila mama kasi dito. Umalis sila. Punta sila kay tatay sa lolo ko. Yun. Sarap natin tong Kaya nagluto ang bakla. Kasi yung kanin kagabi, yung kakainin kong kanin. So tuwing umaga lang ako kumakain ng kanin. Pero pagkagabi, hindi na. Kasi lumalaki yung aking tiyan. Charot. So as you can see, nakita niyo yung face ko guys. Ganun pa rin siya. Pumut-, pumuti lang dahil doon sa nilalagay kong rejuvenating. Ang nilalagay kong rejuve guys, yung ano ba to? Yung maintenance na guys, yung pink. Ayan. So ayan na guys, yung torta, nakakaiba. Di ba hindi ka na ma-, hindi ka na magpapakulo ng talong, di ba? Tapos yung ganyan ang gagawin mo. Napaka-easy. Huwag nagmamadali ka, lalo na pagka isang nanay, marami kang junakish. Pwedeng pwede yan. Iluto mo na yan. Tignan mo naman ang pa. Hmm, napakasarap. May sibuyas, bawang. At huhusgahan natin yan mamaya na. Ayan lang natin siya. Ayan o. So, pwede nyo rin ganito yun yan. O, ganyan, ganyan yan. O. Tortang ginil, ano, parang giniling-giling. O, ayan. Pwede rin nyo rin gawing buo, yung isa-isa. Pero sa akin, much better na ginito ko na. Yan. Kasi nga, ako lang naman ang kakain. Yan. Kaya lang natin siya maluto. Pero masarap to guys. Kasi ng ketchup. Ay, naku, waging-wagi. Tapos magkakamay ka. Ay, naku, panalo talaga. So, antabayanan nyo lang guys. Diyan muna kayo. So, ayan na siya guys. Yung finished product niya. O, diba? Pa. Tapos may bahaw ka na kanin. Pa. Tapos suka, tsaka sili. Sarap. Tapos may kape. O, kape, diba? Para sa gustong magkapepe. Chareng. Ayan. Guys, kain na tayo. Hugas na ako ng kamay. So, ayun na guys, kain na tayo. Kailangan, kailangan natin mag-picture muna. Ay, wait lang guys pala. So, natin magdasal para sa ating pagkain ito. Sarap. Kain na tayo guys. Nakakaloka. Sarap kumain. Ito. Wait lang guys. Kailangan din ng pang thumbnail. Thumbnail natin. So, kain na tayo guys. Magkakamay tayo. Ayan. So, mamaya magbubukas tayo. Taray. Ito yung bahaw na kanin. Masarap to kasi tuwing gabi, yung may natitira, o, diba? Tapos magkakamay kang ganyan. Mm. Grabe guys, ang sarap. Try nyo na to. Sarap. Mm. The best talaga guys. Pag gulay-gulay.
Hmm. So, bye-bye na guys kasi palubat na yung cellphone ko. I-edit ko na lang to guys. So, bye-bye guys. Thank you for watching guys. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video na mga kainin ko at ganap-ganap dito sa tindahan, buhay, bahay. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye! Mga vlog-vlog, diba? So, ayun na guys, yung torta, nakakaiba. Diba, hindi ka na